Tanong ko, Carla, ano, ito. Pag ba may nakita kang mas pogi kay Papa Joms, ipagpapalit mo ba siya?
Ay!
Siyempre hindi, kuya. Tsaka para sa akin, siya na yung pinakapogi.
Ay!
Ay!
Grabe naman. Puro lahat ata. Joms, naniniwala, naniniwala ka, Joms? Naniniwala ka?
Ano naman, bro?
Ako pa? Hindi, joke lang.
Hindi naman.
Ibig niya sabihin siguro,
Alam mo, Carla, sana balang araw, umasenso rin tayo. Yung hindi naman sobra, yung simple lang. Kagaya nito, sa kubo, sa bakuran mo. Ito nang simula natin. Sana, Carla, huwag kang magbago. Manatili kang ganyan. Simple, humble, may takot sa Diyos. At importante, yung hindi maarte.
Alam mo, sa totoo lang, masaya ako na ganito. Tahimik, tayong dalawa lang, malayo sa gulo. Kaya, asahan mo na hindi ako magbabago. Kahit pa hindi man natin matupad yung mga pangarap natin, basta magkasama tayo sa hirap at ginhawa.
Wow, grabe naman yun. <laughs>